Smile naman, bagong stroller eh. Tinambakan ka na ng trabaho. Ang problema, wala na tayong skim coat.
Ha?
Wala nang skim coat.
Wala na.
Pabili tayo mamaya. Tansya mo mga 10 sako, kasya na.
1 kilo lang.
<laughs> Ah, lalahiran mo lang. Dadaliriin mo na. Na? Ito na lang. Gamitan mo na ng agimat. Pero ayun oh, may nakalaylay. Yan. Tigi-isahan mo. Tapos, lagyan mo rin yan ng pag-ano na. Na, ito, paring, para kakapitan mamaya pag maglagay ng board dyan. Oo. Masyadong seryoso, pre, ah. Masyado ang seryoso. Ah, lastik. Saktong-sakto, ah. Ito ang gustong-gusto ko talaga, yung bagong stroller eh. Hindi na pala installer. Stroller. Nasaan dyan si isda? Hindi naman. Siya, masyado naman kasing ginto.
Tingnan natin ang agimat.
Yan. Kailangan yan eh. Mamaya dito tayo sa ano. Titirahin na natin dito yung canopy.
Lalapag na?
Lalapag na.
<laughs> Paskong Pasko na, wala pa tayong bonus.
Lalapag na.
Napakaswerte lang ng mga tao ngayon may mga bonus, no?
Oo.
Pero maswerte naman tayo kaysa sa ibang walang mga trabaho talaga. Parang galit na galit yung barina sa'yo, ah. Galit na galit yung barina sa'yo. Dong, dong gilid, dagdagan mo pa, ah. Sige, isa. Umaalon eh. Yan. Galit na galit. Hayok na hayok. <laughs>